Ito na mga kababayan sa rally, update ko lang po kayo. Dumating si Senador Rodante Marcoleta sa protesta kontra katiwalian na ina- inarguni, ah, inorganisa ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand ngayong linggo. Oh, so yun ang sabi ni Marcoleta. Nako, alam nyo kapag tumungtong si Marcoleta, lahat, halos kadalasan umattend doon, nagsialisan, gusto na umuwi. Totoo yan. 'Di ba? Mm, ayan, umakyat na naman siya. Alam niyo, sa totoo lang mga I N, mga taga-I N C, no, with all due respect, ngayon bibigkasin ko na yung pangalan ng ng uh, grupo ninyo, I N C. Ah, kung gusto niyo talaga ng transparency, tanungin niyo si Marcoleta bakit nagsinungaling siya sa kanyang uh, ano, uh, tawag dito, sa kanyang campaign uh, pera na nagastos na one hundred twelve million, pero ang sabi niya sa kanya, samantalang galing pala yun sa mga donasyon. Ah, at pangalawa, ah, mga kababayan, bakit nilagay niya sa S A L N na fifty-two million lang ang pera niya? Samantalang napakadami naman niyang mga luxury cars, katulad ng mga Land Cruiser, katulad ng uh, Audi R, uh, R eight, no? Sports car. Yeah? Imposible naman wala siyang bahay, wala siyang driver, wala siyang, wala siyang security guard. Oh, kaya bakit hindi niya sinabi ang totoo sa kanyang S A L N? Tapos ngayon, paakyatin niyo yan sa stage, walang credibility, credibility, <laughs> credibility ang rally na yan kapag paakyatan niyo ng mga sinungaling na politiko. 'Di ba? Oo. Mga mga taga-I N C or Iglesia ni Cristo, hanggat paakyatin niyo si Marcoleta dyan at iharap ninyo sa sambayanang Pilipino na sinungaling siya at patungtungin nyo dyan. Hindi, ako, hindi ko kayo kinakalaban, nakasama nyo siya o kapatiran nyo siya. Pero yung kasinungalingan kasi ni Marcoleta, hindi po yung katanggap-tanggap sa amin. Kung sa inyo, katanggap-tanggap nyo siya, and then so, desisyon nyo na yan. Pero kung sa amin, ah, mga Pilipino na nanonood, ah, mga kababayan, dyan kay Marcoleta, hindi po talaga maganda, no? Nakakawalang gana, mga kababayan, kung makita ninyo si Marcoleta na ang ganda-ganda ng uh, <clears throat> ang ganda-ganda ng usapin, no? Mga kababayan, tapos bigla na lang sumulpot yan dyan, no? Nang hindi mo nalalaman, mga kababayan. Tapos, ang sigaw ninyo, transparency. Yeah? Ang sigaw ninyo, transparency. Tapos ano mangyari? Sigaw transparency, tapos si Marcoleta nandyan.
Sige nga, ang pangit sa totoo lang, mga kababayan. Eto ah, dito tayo. O, Marcoleta sa rally ngayon. O, panoorin ninyo ha, mga kababayan.
The most credible witness ever produced by the Blue Ribbon Committee, Orly Guteza.
Ayan na naman, diyan na naman tayo. The most credible witness na naman na iprinudos daw. Ah, ng uh, Blue Ribbon Committee, si Orly Guteza. Paano naging credible? Alam nyo, tanggalin nyo si Marcoleta dyan. Pababain ninyo, mga taga-I N C. Utang na loob, ang pangit pakinggan. Kami may respeto kami sa relihiyon ninyo. Nirespeto namin kung ano ang pinaglalaban ninyo. Pero kung paakyatin nyo si Marcoleta dyan,